Hello, hello po mga ka-friendships. Nandito po tayo kay Mr. Bean at ayan po. Ang dami po nilang tapon ngayon. Pasensya na, hindi ko nadala yung ano ko. Hindi ko po nadala yung gloves ko. Nakalimutan ko. Pero ayan oh. May mga bed bugs and flea spray. Nabuksan na. Ayan, sayang. Kukunin natin yung suot na ano, gloves. So, ayan po. Oh my God. <laughs> Oh my God, mga ka-friendship. Oh my God. Wow. Holy moly. Wow. Mga ka-friendships. Oh my God. Isang buong ano, puro chocolates. Hala. Ah. Wow. Yan, kukunin ko ito. Jackpot tayo dito. Wow. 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 Yan lang ang masasabi ko. Ayan, kukunin ko ito. Napakabigat. Ayan po. Ayan, quick dive po tayo. Ay, mabuo. Imbis ilagay ko dito na ano ko. Ibabalik ko na naman. Hindi pala naka ano. Wow. Chocolates. Ang daming chocolates. Massive. Chocolates po.
Grabe. Grabe si Mr. Bean magbigay. Todo. Oh my God. Ayan. Ayan. Lagay natin yan dito. Wow. Ang daming chocolates po, mga ka-friendships. Nag-uumapaw. Ayan. Ano naman kaya ito? So, titingnan natin. Oh. Ayan, oh my. Wow. Kailangan ko ito. So, ayan po. May mga ano po dito. May mga drinks pero hindi ko na po yan kukunin. Ayan. Ito lang po. Mga chocolates po. Ito lang kukunin ko. So, ako'y aalis na po dito mga ka-friendships at uuwi na po ng bahay. So, see you guys when I get home. Paalam! Wow! Look. Tingnan niyo po. Tingnan niyo. Ano yung mga nakikita niyo? <laughs> Super mega jackpot sa mga chocolate ang ibinigay sa atin ni Mr. Bean tonight. Nag-uumapaw. Ayan. Wow. Ayan pa. May hotdogs. I-ano natin separate. Dito pa. Wow. Jackpot. Jackpot tayo sa mga chocolates. <laughs> Grabe. Sobrang nag-uumapaw. Tingnan niyo po mga ka-friendships.
Grabe. Wow. Wow. Chocolate. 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 Grabe. <laughs> Walang katapusan. Wow. See that? Abangan niyo po ang kabubuang video na ito bukas sa aking YouTube channel. Ang kalkalan ni Ka-Friendships nag-uumapaw sa mga blessing. Wow! Ayun pa oh. Summer. Pwede ito sa mga ano, oh, mga mosquitoes. Ayan, mga langaw. Wow! Look at this. Woohoo! Jackpot po tayo. Chocolates overload. Abangan bukas.
Hello! Magandang magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships dito. So for today's video po, ayan, andito na po ako sa bahay at papakita ko po sa inyo kung ano po yung naharbat natin last night kay Mr. Bean. So unang-una po sa lahat, ikikwento ko po sa inyo kung paano ko po ito nakuha, yung mga nag-uumapaw na mga chocolates last night kay Mr. Bean. So, ayan po, nagpark po ako doon sa likuran ng dumpster kasi may building po doon at may parking lot. Kaya lang po ang problema is hindi po ako makatawid doon sa dumpster kasi po yung mga snow po is kabundok-bundok. So, matataas po yung mga snow, mga ka-friendships. At sana ay na-film ko last night, no? Kaya, para makita nyo kung ano yung <laughs> sitwasyon ko. Talagang desperada po ako, mga ka-friendships. Ayan, so ngayon po, ikikwento ko po sa inyo yung lalim po ng snow hanggang lagpas tuhod. So, unang hakbang ko po, ayan, lumubog na po yung aking paa sa snow. So, ang ginawa ko, ginaganyan-ganyan ko na lang po para mag-ano po siya, lumuwag po yung ano ng snow at makalakad pa ako. 22 steps. 22 steps po ang aking nilakad papunta kay Mr. Bean. Makuha lang po itong mga jackpot dito. <laughs> So, ayan po, na it's worth it naman po. It's worth it yung pagod at yung hirap na dinanas ko last night. Pero, ayan, sobrang saya ko po kasi hindi ako binigo ni Mr. Bean. Ayan, sabi nga niya, hahamunin lahat ni Ka-Friendships, makuha lang yung mga laman na ibibigay niya sa akin last night. So, nakuha ko na po. Ito po. So, ayan, sobrang nag-uumapaw po sa mga chocolates at variety po siya. Iba't iba yung flavor ng mga chocolates. So, dito, ayan po, oh.
So, ayan po, grabe yung store mga ka-friendships. Nagtapon talaga. Nagtapon yung store ng mga chocolates. Oh, ang dami. There's 35 pieces po. Bawat pack po nito ay may 35 pieces. Ayan, iba-iba po yung mga flavor ng mga chocolates dito. May mga Snickers, may mga Twist, marami pa, mga gummies. Ayan po, may M&M's, may Milky Way, may Twist, Snickers. So, ayan po, nag-uumapaw po sa grasya ang binigay sa atin ni Mr. Bean. Sang kadakmak po ng mga chocolates, mga ka-friendship. Ang dami, sobra talaga. Ang dami-dami. So, masayang masaya po ako kasi, ayan po, nakuha po natin ito last night, no? And then, yung expiration date nito is malayo pa. Hindi ko alam bakit nila tinapon, pero may March 24, 2024, hindi ko alam kung nakikita nyo dito. So, ayan po, March 20, 2024, yung expiration. May nakita pa ako, June 2024. Ayan, so, ito naman is April 4, 2024 ang expiration date nito. Marami, hindi pa, wala pang expire nito mga ka-friendship. So, pwede po natin ito ipamimigay. Pamamahagi ko po ito sa aking mga ka-friendships. So, ayan po, oh, sobrang dami. Tapos may napulot din po tayo, lip balm. Oh, ayan po, sa mga nagka-crack yung, sa ano po ito, sa lips, yung mga dry, nagda-dry. Especially pag dito po sa, ano, pag malamig yung panahon, ayan. So, bagong-bago, hindi siya mabuksan kasi naka-sealed po, oh. Naka-ano po siya, naka-sealed. So, ay, <laughs> natanggal yung ano. Pero hindi siya maano, matanggal. So, ipamimigay din natin ito mga ka-friendship. So, dito, may nakuha din tayong stuff puff treats. Ay, para siyang ano, oh, peppermint na marshmallow. So, yung expiration date nito is matagal pa, sa June. Sa June pa yung expiration date kung nakikita nyo dyan. So, ayan po mga ka-friendship, madami din po andito. So, ayan, nagtapon po si Mr. Bean ng mga chocolate jackpot. <laughs> So, ayan po. Ito po lahat yung ating harbat kay Mr. Bean. So, ayan po, masaya po ako at ito po ay pamamahagi ko po ito sa inyo. Alam niyo yan mo, ay alam niyo po yan mga ka-friendships. Nangungo na po ako, pasensya na po. So, ayan po, papakita ko lang po sa inyo dito ha.
So, ayan po. Mapapa-wow, wow, wow. At sana all na lang po talaga yung mga nakuha natin na mga chocolates kay Mr. Bean last night. Nag-uumapaw. Ayan. San ka pa po mga ka-friendships? Ito po ay pamahagi ko po ito sa inyo. So, ayan, yun ang parati kong sinasabi na kapag mga ganito po yung tapunan ay ipamamahagi ko po yan sa aking mga followers. Of course, hindi po ako magki-keep for myself. Kasi po, gusto ko pong magbigay ng saya at ngiti sa aking mga followers. Kaya talagang nagpupursige po ako na mamasura at makakuha ng mga ganito. Kasi alam ko po na kahit sa mga ganito lang po ay masaya na po kayo, di ba? So ayan po, kung masaya ako, edi mas lalo kayong masaya at mas lalong masaya yung makakatanggap po ng ating pa-blessing mula kay Mr. Bean. So ayan po oh, mga ka-friendships. So itong ano, lip balm. So ayan po oh. Ayan, ipamimigay po natin yan. So ayan. Ayan pa. Grabe gyud si Mr. Bean. Uy, muhatag sa ako ah. Thank you, Mr. Bean. Ayan. At of course, thank you din kay Papa Jesus kasi alam niya talaga na yung hangarin ko ay makapagbigay po ng saya at ngiti sa aking mga followers.
So, ayan, nag-uumapaw. Hanggang dito na lang po mga ka-friendships. Ako'y magpapaalam na po sa inyo lahat kasi alam nyo na kung ano ang susunod nito. Ako'y lalabas ng bahay para mag-dumpster diving na naman po tayo and hopefully bigyan po tayo ni Mr. Bean ng sangkatutak na mga jackpot, sangkatutak na mga blessing, sangkatutak na mga chocolates. So ayun po, hanggang dito na lang. Ako'y magpapaalam na. Ingat po kayo lahat dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta at parating panunood po ng aking dumpster diving adventures. Hanggang sa uulitin, ako'y magpapaalam na. God bless. Ingat po kayo lahat dyan sa Pinas. And always remember, be kind to one another. Paalam! Mwah!